It's me, Levi. So ngayon, mag-a-day in my life tayo. Pero bago ang lahat, mag-aasikaso muna ako. Bye-bye! Samahan niyo ako! Hey guys! So ngayon, nagbabalik ako. Sorry for the low quality kasi nasira ko yung iPhone ko. Pero kung bibigyan niyo naman ako, huy, hindi ka gaganyan. So ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano ako magwawalis. Maya-maya lang, samahan niyo ako pumunta kila Alexa. Bye-bye! Actually guys, hindi sobrang kalat dito sa bahay. Kasi ako lang mag-isa dito, pero magwawalis tayo.
Talagang nagpakitang tao pa ang e-abab. Diyos ko, akala niya siguro walang mambabash sa kanya.
Ako lang pala.
Ano ate girl, ano? Parang tanga lang.
Tapos na po ako makapagwalis. So ngayon naman, pupunta ako kila Alexa. Samahan niyo ako. Hi guys!
Talagang nagdabag pa ang e-abab.
Pupunta na tayo ngayon kila Alexa. Come here. Na guys, palabas na ako ng gate namin. Ayan.
Takbo pa ate, pag ikaw talaga nadapa dyan, gagagahan mo ate.
So ngayon, nasa labas na ako ng gate. Pupunta na ako. Naolambot kila Alexa. Guys, andito na ako ngayon sa kanila. Pero girl, nakakainis, wala siya. So babalik tayo ulit sa bahay. Another takbo na naman. Diyos ko, awa na lang. Hindi ko alam kung nasan siya. Excuse me. For the run. <laughs> Yun na. Malapit na. Yan. So, bye. No, yes. So na. Yan na. Say hi na lang muna kay Moon. Hey, Moon. Yan. Bumili nga pala ako ng pancit canton ngayon.
Wow naman! Wow! Wow!
And hindi ko na siya napakita sa inyo, pero bumili ako. So, kakain muna ako. Ayan.
Ito yung canton, guys. Bumili na rin ako. So, ano nga pala, mga chika, mga batang eto, na parang, huy, hindi tayo gaganyan. Kasi, hindi ko alam. So, let's try. Hindi ko alam kung a day in my life pa ba to or mukbang na na hindi talaga namin alam, mga be.
Oh my God! Wow!
Mainit. Yeah. Ano siya? 10 out of 10. I think hanggang dito na lang yung vlog ko. So, medyo wala siyang kwenta, pero nakakainis eh, si Alexa. Bye-bye. Love you guys. Sorry. Mwah.